At sa iba pang ulat sa labas ng bansa, Russia isasabatas ang pagbabawal na sa pagpapaampon sa mga Russo sa mga Amerikano. Mga guro ng estado ng Utah isinailalim sa libreng gun training seminar. Ito ang mga Globalita ni Edwin Eusebio.
Nagpahiwatig na si Russian President Vladimir Lalagdaan niya bilang batas ang panukalang nagbabawal sa mga Amerikano na makapag-ampon ng mga Russian children. Ito ay bilang pagmamalaki kontra sa mga kritisismo na binabaliwala ng Russian government ang mga batang ulila. Sa kanyang pahayag sa telebisyon, nakiusap si Putin sa mga Russians na ipamalas ang pagiging makabayan. Idiniin ni Putin na ang isang responsable at malakas na bansa ay dapat nagkakalinga sa sarili nitong mamamayan. Ang pagsuporta ni Putin sa nasabing panukalang batas ay lalo pang nagpalamat sa relasyon ng Russia at Estados Unidos. Ang pahayag ni Putin ay kontra sa batas na ginawa ng U S laban sa mabigat na parusa sa mga Ruso na akusado ng human rights violations. Samantala, naging mas matapang ngayon ang mga guro sa estado ng Utah kasunod ito ng kanilang pagsali sa seminar sa tamang pag-aarmas. Isa sa kanila si Casey Hansen, special education teacher mula sa Salt Lake City, Utah. Sinabi nito na magagawa niyang sumalag sa bala para sa kanyang mga estudyante, subalit kung may pagkakataon at magtatangkang armado sa kanyang mga estudyante, mas nananaisin niyang makaunang makapagpaputok ng baril. May dalawang daang Utah teachers ang dumagsa sa isang indoor sports arena sa libreng gun handling seminar na pinangunahan ng mga gun activist. Inorganisa ito ng Utah Shooting Sports Council bilang tugon sa mass shooting sa Newtown, Connecticut kamakailan na pumatay sa dalawampung mga paslit at anim na tauhan ng Sandy Hook Elementary School. Para sa Telebisyon ng Bayan, Edwin Eusebio.